Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang si Faith da Silva ang nabablind item na isang baguhan na na-inlove sa veteran actor habang nasa lock-in taping. Sa kasalukuyan ay abalang-abala si Faith sa maituturing niyang biggest break sa showbiz career, ang maging isa sa lead star ng comebacking serye ni Albert Martinez sa Siyete, ang Las Hermanas, kasama sina Yasmien Kurdi, Thea Tolentino at Jason Abalos. Sa isang panayam sa baguhang aktres, ay natanong ang posibilidad na maaari siyang ma-inlove sa isang lalaking di hamak na malaki ang agwat ng edad sa kanya, as in father image na. For me, wala din naman kasi akong pakialam sa age. For me, age is just a number. Basta mahal ako ng tao, nirerespeto ako, nirerespeto yung pamilya ko, at gusto na mag-grow ako as a person at matutulungan ako na gawin yon. Bakit hindi, say ni Faith. Sinabi rin ni Faith ang dahilan kung bakit approve sa kanya na magkaroon ng relasyon sa isang older guy. With older guys kasi mas marami kang matututunan. At saka mature na sila. Alam na nila kung ano yung gusto nila. So I think yun din ang qualities nila na gusto ko. Paliwanag niya. Anong masasabi mo sa balitang ito?